Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kababayan. Nherlitstv T V, ah, kumusta po kayo? Alam nyo eh, pawala-wala ho tayo sa ere. <laughs> Nakakawalang gana na ho sa, lalong-lalo na ho dyan sa atin sa Pilipinas, ang panggobyerno po natin ay talagang parang <laughs> uh, palubha ng palubha ano po. Alam ko natin at alam ko po na kayo po ay uh, nararamdaman din po ninyo kung ano na ho ang kalagayan ng ating bansa ngayon. Inaakala ho ng lahat na sa kanyang campaign uh, slogan na babangon muli. Yan po, kung naalala po ninyo yan mga kababayan. Kung hindi ho dahil sa mga Duterte, hindi ho babango ang pangalan ng Marcos Junior mga kababayan. Yan ang ho ang totoo. Mga kababayan, meron po tayong uh, video ilatag ho sa inyo sa mga lahat po ng mga nanonood ngayon. O sana ho panoorin nyo ho ito. Uh, ito po ay video ni Colonel Mitra, mga kababayan. Pakinggan po natin at panoorin po natin ang kanyang mga komento, mga obserbasyon at mga paalala ho sa lahat. Lalong-lalo na ho dun sa, sa atin ho mga vloggers, yung mga political vloggers. May paalala din ho siya uh, sa huling mensahe ho niya sa kanyang uh, video. At uh, malalaman po natin yan ho mamaya. At uh, atin pong ipi-play ho yan upang mapanood po natin lahat. Ang kanya pong uh, obserbasyon at uh, komento po, ito pong tinatawag na tambaloslos ho dyan sa Malacañang. Marami na hong nakakaalam ho sa atin na talaga hong walang-wala na ho. Talagang matindi pa ho sa mga nagdaang administrasyon. Hindi ho sa administrasyon ni Duterte, dahil ang Duterte ho ay talaga hong inangat ho niya ang Pilipinas, pero buong akala ho ng karamihan na ito po'y magtuloy-tuloy at ipagpapatuloy ni Bongbong Marcos, pero nagkamali ho tayo mga kababayan. Ano po? So, balikan ho natin si Colonel Mitra sa mga obserbasyon ho niya sa Malacañang na tinawag pa nga niyang mga tao dyan sa Malacañang ay mga tambaluslos. Tatawagin ko rin mga tambaluslos yung mga nandiyan ngayon na namumuno ngayon dyan eh. Itong inyong Speaker of the House na si Martin Romualdez Tambaluslos, mga kababayan. Eh, atat na atat. Ha? Kita mo itong mga taong mga may mga pansariling interes, talagang gagawin ho lahat Para lang bumango sa mga Pilipino, mga kababayan, upang uh, makilala ng madla. Dahil nga may plano. Tatakbong senador ba itong darating na uh, eleksyon next year, mga kababayan? At uh, ito ba'y tatakbong pagkapangulo sa twenty twenty-eight? Nako! Masasabi po natin, mga kababayan, na ito po masasabi ko sa inyo, wag na wag ho ninyong iboto si Tambaloslos kung sakaling tatakbo man. At maging wise po kayo, mga kababayan, sa inyong pagboto. Piliin ho ninyo yung mga taong uh, karapat-dapat, mga kababayan. Ewan ko nga ho ba, ba't yung kanilang pansariling interes lamang po ang kanilang uh, inuuna at hindi nun ho nila uh, uh, alam na kung bakit ho nandyan ho sila ngayon sa kanya-kanyang mga pwesto, kundi ho dahil sa atin, sa inyo, kayo, mga kababayan. Kaya maging wise ho tayo, mga kababayan, sa mga darating na mga eleksyon. Yan ho po sana ang pakakatandaan ho natin kung sino ho yung karapat-dapat o politiko na atin hong ilagay sa pwesto, mga kababayan. Nabudol tayong lahat eh. <laughs> Nabudol tayo ni, ni Marcos Junior Ha? Asan na ho ba ngayon yung sinasabi niyang ibaba natin ang presyo ng bigas, ang kilo ng bigas sa twenty pesos per kilo, mga kababayan? <laughs> Pero saan ho ngayon? Nangyari ho ba yan? Nangyari ho yung mga nakaraang buwan. Itong si Tambaloslos, pumunta ho ng Cebu at doon, nagkaus-kaus og kanang bugas.
Oh my God.
Unya, pila lang, isa lang kaadlaw, mga higala. Tag twenty ang kilo. Yon. Alam nyo ba anong tawag doon? Ipal. <laughs> Ipal, mga higala, mga kababayan. Ha? Nagpapabango sa mga sa mga tao. At pansin niyo ho ba, mga kababayan, si Martin Romualdez, parang kinuha na niya lahat ng papel. Pangulo, Vice Presidente, pinasok na ho niya lahat-lahat, mga kababayan, upang bumango at makilala ho siya ng husto. Ay nako. At pansin niyo ho, mga kababayan, noong inapruban at nagkapirmahan ho doon sa inapruban yung, uh, yung budget ho para ho sa sunod, sa susunod na taon. Napansin niyo ho, niyo ho ba, mga kababayan, na andun ho siya nakatayo sa likod at may katabing babae? Ewan ko kung sinong babae yun. At nung matapos na, napansin niyo ho ba talaga yung palakpak ni Tambaloslos, ganyan eh. Pag yung itsura, hindi mo malaman, parang nanilap ba? Nagpanilap. Bagay sa isip, sa isip niya, ayos na to. Pirmado na. May dagdag pa. Ha, kita nyo yan, mga kababayan?
Tambaluslos gyud. Parang, parang ano ba? Parang wala sa sarili, gumaganon yung mata oh. Pansinin niyo ho yun. Balikan niyo ho yung video niyo mga kababayan. Nung nagkakapirmahan na ho, nung inaproban na ho ni Kuting <laughs> yung budget para sa susunod na taon. So mga kababayan, panoorin ho natin itong video ni Colonel Mitra, yung mga obserbasyon at uh, komento ho niya at paalala ho sa mga vloggers. Panoorin ho natin.
Punto por punto tayo. Uh, ang pupuntuan naman natin yung mga sa Malacañang. Nang dahil dyan sa Malacañang na yan, mga tambaluslos, <laughs> sabi nga nila sa Malacañang. Pag hindi nyo binago o hindi kayo nagbago, ay sigurado hindi kayo magtatagal dyan sa Malacañang. Ano? Tulungan nyo ang ating Pangulo. Paano siya makasurvive sa mga isyu? Ang issue dyan, yung weak leader. Ang issue dyan, kayong dalawa dyan sa Malacañang, kayo yung namumuno o nagpapatakbo ng bansang Pilipinas. Ng ating First Lady, alam na alam ng sambayanang Pilipino na ikaw yung nakikialam. Yes, sabihin natin dahil abogado ka. Abogada ka. So, mas marami kang alam kaysa asawa mo. Ang problema lang, hindi ikaw yung binoto eh. So, masakit sa kalooban naming bumoto kay P B M, P B B M, na siya ang mamuno. Ngayon, bumaliktad ang ibang namumuno, nagpapatakbo. Alam ng sambayanang Pilipino yan eh. Paano yan? So, nagagalit yung taong bayan, lalong-lalo na, marami silang mga inaasahan na mababago ng ating Pangulo. Wala nakikita. Lalong bumabagsak. So, yun yung pinupuntuhan ko dito. Ikaw naman tambaluslos, hindi ka na makaiwas ngayon sa C P P N P N D F. Ano ba, natakot ka ba? Marami pa ba sa Leyte yan?
Ha? O saan ka nakita? Parang may nakita ko signboard sa, sa iyo sa La Union. Hindi ko nabasa kung Romualdez kasi nakita ko dun eh. Hindi ko gano'n kung, kung ikaw yun. Pero ang alam ko, congressman ka ng kwan eh, ng Leyte. Kasi La Union versus Leyte, kung ang pinag-usapan insurgency, eh malakas ang insurgency sa Leyte. Although, sabi nga natin, tahimik na. Pero pwede ka ipadukot. So, maaari kang matakot. So, huwag ka na mag-congressman. O what I mean, congressman. Kung natakot ka man lang, hindi mo kayang gampanan ang iyong responsibilidad. Although, sabi nga ng iba, na mga politician nagbibigay ng baril, ay normal yan. Hindi lang ngayon, noon pa. Tanungin niyo si Pangulong Digong, paano siya magpata- magpatawag ng commander ng N P A? Ha? Ang <laughs> masaklap dito, military pa nag-escort. Diyos ko po, apo. Ayan yung issue. Kaya sa mga sa mga bubira ngayon sa administrasyon regarding sa N P A, eh huwag niyo naman ikalandakan yan. Ngayon lang yan. Tanungin niyo ang ating Pangulo Duterte, sino yung mga inutusan niya kay Commander Parago para pumunta, makita sila. Masaklap yan, military pa. Ang siguro naisip ko, bakit military? Para uh, hindi magkaroon ng gulo. Kasi nga, uh, panahon niya ng pag-uusap. Maring gano'n siguro. Pero saka ko na lang dagdagan yan. Dahil yung nag-escort niyan, kababata ko pa. Hmm? So, balik tayo sa Malacañang uli. Mga tambaluslos dyan sa Malacañang. Kung naintindihan nyo yung bati ko sa inyo, isipin nyo yan, damdamin nyo, or uh, pag-isipan nyo. Hindi yan biro. Hindi yan biro. Kasi kung ang taong bayan nabilog ng mga vloggers, ha, patay kayo dyan. Pero para sa akin, hindi dapat tayo mag-away-away dahil sa politika, mga vloggers. Ano? Huwag tayo, huwag tayo maging dahilan para magkagulo ang Pilipinas. Dapat tayo ang dahilan para magkasundo lahat ng mga politician. Diba? Iyon sana ang gagawin natin. Hindi magsolsol. Iyan, ang dami kong vloggers nakikita, solsolero na. Hindi lang sa vloggers, kung hindi sa mga other social media. Hindi na muna ako magpangalan ngayon, ha? Pero papangalanan ko kayo.
Ha? Huwag ganon. Huwag natin guluhin ang Pilipinas dahil lang sa politika. Ha? Huwag ganon. Pero para sa akin, kung pinagsabong nyo man lang yung dalawang politician o yung mga leaders of political leaders, eh, mas maganda na ang military junta. Para walang, wala <laughs> silang gigilingan. Ang military na lang ang magpapatakbo. For temporary. Habang malakas ang politika. Ang aga pa ng politika, banat kayo ng banat. Sa kabilang partido, babanat na. Kabilang partido, babanat. Ay, nagsalubong sila ngayon, maaga pa. Mga walang hiya kayo. Ginamit nyo lang yung mga Pilipino. Kayo na mga mga Pilipino, papagamit kayo. Ha? Kayo mga Pilipino. Ay, kasama pala ako Pilipino doon, no? Kasama pala ako doon. Huwag tayong magpagamit. Sabi nga nila, o sabi nyo, tayo ang lakas ng sambayanang Pilipino. Tama yun. Pero kung pag-awayan natin sila, hindi na tama. Ang tama dito, magkaisa tayo tungo sa kapayapaan at pag-unlad ng ating bayan. Di ba mas maganda yun? Mga kapwa ko vloggers? Huwag tayo magpagamit. Kung binayaran kayo, di tanggapin nyo. Pero ano nasa isip nyo? Pagkakaisa. Ha? I'm still neutral between two lovers. <laughs> Sabi, sabi mo, may, may narinig ako, between two lovers, ano? Mamaya ko, saka ko na other topic yung between two lovers. Ha? Nasa gitna nyo ako. Ako ang mamamagitan sa mga kabilang, kabilang vloggers, kabilang vloggers, ako nasa gitna nyo. Kaya titingnan ko lahat yung vlogs ninyo para pagkasunduin natin. Yun yung point ko doon. Hindi ko pag-awayin. Kung kumita, kayo, okay lang yun. Eh, kaya nga pumasok kayo dyan eh. Pero ako, hindi ako pumasok para sa kumita. Para sa katotohanan lang ako. Anin ko ang pera? Saan ko dadalhin yan? Eh, bigay ko sa anak ko. Tapos nalaman na magnanakaw yung ama. Eh, kawawa yung anak ko. Ha? Hindi makalakad ng, ng tingala kung hindi nakayuko. O magsalamin na lang para <laughs> hindi mapansin. Ha? Nakaya niyo yan mga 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 bayaran? Nakaya niyo yan? Pero sabi ko, hanap buhay, hanap buhay lang. Pero yung magpabayad kayo, ay wag na. Ha? Wag. Wag tayo magpabayad. Pag tayo nagpabayad, yung ating mga sinasabi, bias na yun.
Ha? Bias na yung ating sinasabi pag nagtayo ng pabayad. Why? One. Pag hindi ka naging bias, diretso ka, eh magagalit sa'yo yung kabila. Ngayon, kung naging neutral ka, magagalit pa rin sila. Pero meron kakampi dito sa kabila, di ba? May kakampi ka. Pero kung bias ka, dito galit sila. Wala kang kakampi dito. Kasi bias ka nga eh. Pero kung neutral ang isip mo, dalawa yung kwan mo. Ang maglalaban niya, yung masama at saka mabuti. So dalawang kumikiling sa'yo, yung masama at saka mabuti. Dahil neutral ka.